Kahit si Lilet, gusto ko rin siyang makasama. Pero ayoko nang guluhin ang buhay niya. Kaya sana, Ramir, tigilan mo na ang pagpunta-punta mo dito.
I understand. I promise, this will be the last time. Pero bago ka umalis, gusto ko sanang humingi ng tawad sa'yo.
Para saan?
For not standing up for our daughter back then. Oh, pinatira ko nga siya sa bahay. Pero pinaako ko naman kay Ces. Naduwag akong ipaalam sa lahat na anak ko siya.
Mabuti ka pa nga, inalagaan mo siya. Hindi kagaya ko. Naduwag ako na isama siya sa mga plano ko. She has every right to punish me. Hindi ako naging mabuting ina sa kanya.
Ma'am, bawal ho talaga pumasok dito.
Sinabi ko na naman sa'yo, I'm just looking for my husband!
Baka manggulo na naman po kayo, ma'am.
Pumasok siya dito!
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
I'm sorry. Masyado akong nadala sa emosyon ko.
I understand. If you need someone to talk to, tawagan mo lang ako.
Bitawan niyo nga ako! Kapal ng mukha niyo!
Anong ginagawa mo dito, Patricia?
Hindi mo talaga ina-expect na makakapasok pa ako dito, no? Dahil binilin mo sa security guards ninyo na huwag akong papapasukin dito sa building na to dahil bana ako! Well, now I know. Dito pala kayo nagde-date ng asawa kong si Ramir!
Ma'am, pasensya na po, natakasan po ako.
Ako na ang bahala dito.
I knew it. Ikaw ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay sa akin yung asawa ko. Mayaman ka naman. Sana, nag-add to cart ka na rin ng pangkamot sa kati mo!
Watch your mouth, Patricia! Hinayaan kong hiyain mo ko sa restaurant dahil gusto kong protektahan si Lilet. Pero nandito ka sa teritoryo ko. Hindi ako magdadalawang isip na mag-add to cart ng scissors para gupitin yung matabil mong dila.
You think matatakot mo ako? Let me tell you, I'm still Ramir's legal wife. Sa bagay, abogado ka nga pala. Napakadali para sa'yo para palitan yung last name mo. So bakit di natin sa kanila lahat paalam kung ano na ang bagong pangalan mo? Attorney Meredith Kabit!
Ano kaya yung sinasabi ni Ka Lorena tungkol kay Ino? May kinalaman kaya yun dun sa pinag-uusapan ng dalawang babae kanina?
Naku, may sumugod kay Atty. Mer. Sino? Yung Patricia daw, tinawag pa ang kabit si Atty. Mer eh.
Consider yourself lucky. Patricia, lawyer ako. And I have standards to uphold, and I will not stoop down to your level.
Oh, but isn't that what you've already done? Una, nagpaanak ka sa asawa ko. And then, after giving birth to that bubwit, ibinasura mo siya sa harapan ng bahay namin. Yan ang ginawa mo. After being a lawyer, ibinaba mo yung sarili mo sa pagiging isang mistress. Nanira ka na ng pamilya ng agaw ka pa ng asawa! That doesn't make you any better than the filth on the ground, Meredith!
Patricia, wala kaming ginagawang masama ni Ramir. Kung ano man yung pinag-uusapan namin ay tungkol sa anak namin na si Lilet.
Kahit sa husgado mo yan idahilan, walang maniniwala sa'yo! You're a homewrecker! Kabit!
Huwag naman ho kayo mag-iskandalo dito!
Isa ka pang little peste ka! Huwag ka nga makialam dito kung ano nangyayari sa amin ngayon. Kasalanan yung dalawang mag-ina!
Leave Lilet alone! I have tolerated enough of your baseless accusations, Patricia. Hindi ako papayag na pati ang anak ko saktan mo. Ako ang tapatan mo!
Di ako natatakot na patulan ng isang mistress na katulad mo! Kabit!